Atin pong pag-usapan ngayon itong isiniwalat ng ating eighth Division Champion Manny Pacquiao sa naging post-fight interview nito sa Japan kontra sa kickboxer na si Rukiya Anpo, na kung saan sa nasabing post-fight interview ay binulgar at isiniwalat nitong si Manny Pacquiao na makailang ulit ito tinamaan sa batok ang siko nitong si Anpo. At kung mapapansin nga po, no, mula first hanggang third round ay sadyang tinatamaan ni Anpo ng kanyang siko itong ating pambatong si Manny Pacquiao. Mula po dito ay nakipag-ugnayan na ang kampo nitong si Manny Pacquiao sa mga Japanese promoter, no, na nagsagawa ng nasabing event na kung saan pinag-aaralan ngayon na patawan ng sanction, no, itong nasabing kickboxer. Kung maalala, bago ang naging laban, no, nitong si Manny Pacquiao kontra dito kay Anpo, ay binalaan ng Japanese promotion ang nasabing Hapon na huwag sisipain itong si Pacquiao dahil ito ay magmumulta ng humigit kumulang limang milyong dolyar. Kumbaga, ang pagsipa po ay wala pong pinagkaiba dito sa makailang ulit na pagsiko, no, nitong si Anpo sa may batok ni Manny Pacquiao. Kumbaga, ang pagsipa at pagsiko sa kalaban ay parte po ng kickboxing or ng M M A. Kumbaga, ito po ay parehong ipinagbabawal sa boxing. Kung sakaling pakinggan itong reklamo, no, ng kampo ni Manny Pacquiao sa makailang ulit no, pagsiko nitong si Anpo sa kanilang naging laban kagabi doon sa Japan, ay malamang sa malamang po ay papatawan ng sanction or ng multa ng humigit kumulang limang milyong dolyar itong nasabing kickboxer.